You're listening to Co Exist Podcast with Madam L Q, Nomer Mindmaster, and Tio Bry.
Ayan, episode thirty-eight. So, may kukwento muna ako sa inyo.
Hmm, hmm.
Okey.
So, since kayo mga lalaki, mga lalaki kayo, magkukwento muna ako ng mga pinapanood ko ng mga teleserye.
Hmm.
<laughs> Wow!
Okey.
<laughs> So, yun sa, para siyang K-drama, pero sa cellphone ko siya pinapanood.
Hmm, ano 'yan, K-drama? Hmm, hmm.
Parang, yung title niya yata, ayun eh, parang My Beggar Husband is a Trillionaire. Parang ganon.
Okey.
So, yung story niya is, etong babae, um, niloko siya ng fiancé niya.
Mhm.
So, ang nangyari, para hindi matuloy yung kasal niya doon sa fiancé niya, is nagpakasal siya doon sa nakilala niya na beggar.
Hmm.
Not knowing this beggar is the richest man in the country.
Okey.
Pero anonymous lang siya.
Okey.
Parang ayaw niya sabihin yung ano niya, yung pagkatao niya and all.
Hmm.
Pero watching the ano, the drama, sabi ko parang ang sarap na ganun yung babae, no? Yung tipong hindi mo alam na eto yung capacity nung jowa mo or what.
Mhm.
Pero kapag nagpunta siya doon sa store, nasusurprise siya kasi bakit bakit binibigay lang sa'yo ng store owner yung worth ten million na damit or kung ano.
Mhm.
Parang ang saya lang na may ganun ka-powerful na
Kaya ako hinihintay ko nalang yung tatay ko umamin sa akin na ano, bilyonaryo talaga kami.
<laughs>
Oo, tsaka hinihintay ko na lang din ako yung tatay ko na kami pala may-ari ng N L E X.
Why not, di ba?
Oo.
Parang may suspense and mysterious way na nakaka-excite, di ba?
Mhm.
So, yun, naisip ko lang, since kayo, mga lalaki naman kayo, and yung P O V ng pinapanood ko is, di ba, is yung babae, nagpaasawa siya nung, nung beggar, not knowing na trillionaire.
Hmm. Mhm. Wait lang, parang Mara Clara rin pala 'yan ano?
<laughs>
Yung kapagka kapagka nanood ka ng teleserye sa Pilipinas, pagka yung bida naging close siya dun sa tat sa driver, ibig sabihin tatay niya yun.
Oo. Oo. Oo.
Tatay niya, nagpanggap.
Tapos yung tapos yung driver na yun, yun pala yung may-ari nung bahay, parang mga gano'n.
Oo.
O kaya anak sa labandera nung ano, gano'n.
Oo, mga gano'n.
Parang mga ganon.
Which is nangyari din kay Moises, kung alam niyo yung istorya ni Moises gano'n din.
Oo. Poor mentality.
Oo. Pero nakakatuwa kasi yung tipong ano, yung pupunta sila doon sa store, tapos i-humiliate sila nung sales lady kasi,
Mm.
Hmm.
what are you doing here? Yung mga damit nila pang normal clothes. Tapos yung pala, they can afford yung ano, mamahaling
Mm.
Mhm.
mga bagay. So parang gusto ko ng mga ganong suspense in real life for some reason.
Oo.
<laughs> Ang tanong ko, <laughs> so kayo ba, would you rather be, number one, yun nga, rich, like yung trillionaire na sinasabi ko.
Okey, so ano yung tanong mo? Hmm. Mm. Hmm. Okey, okey.
Pero anonymous kasi hindi naman niya pinagsasabi na trillionaire siya.
Okey, okey.
So, di ba?
Hmm.
Walang nakakaalam. Or, famous, like sa, sabihin natin, three hundred million followers, YouTube, TikTok, kung ano man yan.
Hmm.
Mm, mm, mm.
Pero, wala ka naman pera.
Hmm.
Oh, anong gusto nyo?
Ikaw, Bray.
Punta ina, ako talaga inuna, ayop ka talaga.
Oo.
<laughs>
Hindi, dun, ma, ah, ah, pu- sasa, pupunta ako kung saan yung ayaw mo.
Yun.
Okay, okay.
Yun.
Para lang magkaroon ng duality.
Kasi ako sa akin ah, ito ah, wala akong gusto sa
Oo.
Hmm.
parehas. Kasi, di ba, tanggapin na natin, ayoko magpaka-hipokrito. Bata pa lang ako, gusto ko na talaga sumikat. Yun talaga yun.
Mm.
Ayoko magpaka-hipokrito. Kaya nga, naging banda ako, naging ano,
Mm.
Sana all.
naging content creator. Gusto ko talaga sumikat.
Kasi ngayon, ano masasabi mo ngayon sikat ka na?
Ah, uh,
Mahirap pa rin.
Sana all sikat.
mahirap pa din.
<laughs>
<laughs>
Mahirap pa din. Hindi, pero yun nga, ah, uh, sa akin, I think, when when you have fame, automatically, yung finances, finances mo kahit papano nag-i-improve eh.
Hindi, hindi. Oh. Mm. Mm.
Kahit papano eh. Kasi kung, kung hindi siya pantay, ibig sabihin, may kailangan kang i-work out sa dalawa.
So, doon ka sa poor and famous.
Pero kung papipiliin mo ako ng isa sa isa lang,
Hmm.
Okay, okay, okay.
isa lang, sabi mo isa lang, walang ibang option.
Uh, oo, oo, oo.
Doon na lang ako sa ano, sa hindi. Doon ako sa rich and anonymous.
<laughs> Bakit?
Kasi yun naman ang bottom line, ba't gusto mo sumikat? Kasi gusto mo yumaman.
Ah.
So, hindi bawal ka na mag-content pag naging rich ka. Kasi anonymous ka lang dapat eh.
Anonymous.
Oo, kaya yun nga yung ano eh, pag naging rich ka, anonymous ka, so bawal ka, oh.
Mm. Kasi pag makikidnap ka, makikidnap
Yun lang.
Oh.
ka, ganun.
Yun lang.
Oh.
Oh.
Hindi ko hindi ko alam. Kasi ako, to be honest, nangyari na sa akin yung yung parang sana, ako, sana wag ako i-judge ng mga tao.
Oh, kaya nga. <laughs> Oh.
Pero whatever, i-judge nyo ako, di ba? Ito, ang, ang sa akin, nangyari na sa akin yung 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 era na natapos yung pagbabanda ko.
Mm.
Tapos nag nag-abroad ako, nagtrabaho ko doon, normal, ano, ganyan.
Mm.
Para akong lifeless eh.
Mm-hmm.
Alam mo yung parang parang feeling mo, yung feeling mo sa sarili mo. Hindi ko lang alam, hindi ko pa hindi pa ako spiritual noon eh. Pero yung feeling ko sa sarili ko, parang wala akong silbi. Parang tangina sino ko.
Mainly because dahil hindi ka kilala.
Dahil hindi ka kilala, wala kang connection, wala kang wala kang uh, parang wala kang bilang society, parang feeling ko robot ka.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Parang ganun, yung walang-walang purpose, lifeless. Yung mga nakikita mong naglalakad sa Makati, seven A M, nine A M, lifeless.
Mm. Mm-hmm.
So,
Makikita mo sa mukha nila eh.
so kaya mo ba maging rich but anonymous? Ako dahil may genie ngayon. Ito, ako yung genie. Oh.
Brian, ano ang gusto mo?
Brian! Rich but anonymous.
Mayaman na duk mayaman na mayaman na sikat o, ma, o sikat na dukha?
Sige, hahanap ako ng ibang hobby. Okay.
Ah, mayaman na hindi sikat. O sikat na dukha.
Mayaman na hindi sikat na lang, sige.
Pero bawal ka na
Mayaman na hindi.
Gagawa na lang ako, gagawa na lang ako ng mga ibang outlet siguro.
mag-content.
Or whatever.
Bawal ka na mag-content.
Maki, bayaran mo na lang yung mga sikat tapos makikolab ka sa kanila.
Oh.
<laughs>
Bawal ka, pero kahit ano gawin mo, di ka sisikat.
Hindi, tapos pumapamaga pa rin, noms, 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 content ka nga. Tapos ano ako, lalabas ako.
Mm. Tapos ikaw yung ano, ikaw, papanggap kang taong grasa, tutulungan ka ng mga may, <laughs> ano, mga content creator.
Oo. Oo. Pero ako kasi yun nga yun sa akin kasi naiintindihan ko yung past lives ko or whatever, 'di ba?
Mm, mm.
If we're, we are allowed to talk about it here. Total, nakailang episode na naman tayo, hindi na tayo pwedeng pakababaw.
Pwede naman, oh. Siguro alam naman na, siguro, siguro naman alam niyo na ng mga spiritual tayo.
Oo, alam nyo na mga spiritual, mga past lives ko is public figure talaga. So parang naiintindihan ko yung sarili ko na bakit meron nun na may mga ibang tao hindi okay lang sa kanila.
Mm. Mm. Ah, oo.
Pero sa akin parang hindi, parang empty.
Mm.
Parang naano ko yung ano.
So doon ka sa, doon, so so your case in point, parang bumabalik ka doon sa ano, poor but famous.
Ano ba? Ang gulo mo naman.
<laughs> Ang gulo ng mga kaso mo eh.
Hindi, sa akin ano eh. Yun na nga pinipili ko nga, rich and anonymous.
Oo. Uh, uh, okay.
Sige, okay, fine. Oh.
Hmm. Pero bawal ka mag-content forever.
Pero uh, hindi
Oh, fine.
Bub- I-delete mo yung mga Tio Bray page.
ka kilala ng mga tao.
Fine.
Mm.
Magkano? <laughs>
Magkaka-amnesia na lahat ng tao, di ka nila kilala.
Oo. Hindi ka nila kilala, magkaka-amnesia.
Uh, okay lang, makikilala naman nila ako in my own way.
Mm.
Hmm.
Di ba?
So, ngayon ang tanong ko, doon ba doon sa tanong mo na na yung poor, doon naman tayo sa poor but famous.
Oh. Yes.
So, famous ka.
Oo.
Does that necessarily mean na bawal kang yumaman? Doon sa tanong mo.
Um, technically, yung ano lang, yung parang day-to-day basis.
<clears throat>
Kumbaga, kung may kailangan ka, labas pera, pero lalabas, pero walang enough savings, walang financial stability.
Ah, ah, doon na ako sa famous.
<laughs>
Eh, I get by naman pala for my everyday needs. Eh. When, when, when you talk about needs, kasama mo yung pamilya mo.
Pero wala kang financial stability. Oo.
'Di ba? Para sa akin, doon ako sa ano, famous but poor.
Pero you need to grind for it. Like, for, for the everyday, uh,
For
Tell me about it.
uh, but di ba ba tayo gumagrind?
<laughs> Are you gonna, seriously?
Wala pa bang taong hindi gumagrind?
ah, hindi.
Tingin mo hindi kami gumagrind?
Hindi.
Ako, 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 doon ako sa famous but poor kasi I can use the whatever plat- platform that I have
<chuckles> Ah.
Yun
to
To grind.
nga.
influence the world.
To grind.
No, not just to grind, but to really influence the
Yun nga.
<laughs> Why not?
world.
Yun nga yung sinasabi ko eh, with, with, with fame, automatically, may mali lang.
And, mm, mm.
Kaya kailangan mong ayusin.
Pero ang, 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 ang tanong dito, famous ka saan?
Pero automatically, money will follow. Oo.
Oh, famous ka dahil may scandal ka, pangit naman nun.
Ah, iba yun.
Oh.
Iba yun.
Ah.
Although, may mga nakaka-monetize ngayong mga panahon ngayon.
Oo, oo, oo.
Di ba? Aminin na natin.
So even yun, kita mo yun, kahit scandal yung ano, 'di ba na
Kahit scandal.
Tingnan mo. Bro, ito ah.
Si Hayden, Hayden ko, nag, na, naging gymmate ko yan sa, ano, sa Eastwood.
Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
Bro, lahat ng babae doon, magaganda, bata, matanda, ano, kinikilig kay Hayden ko.
Mm. Mm.
Isipin mo, kinikilig kay Hayden ko dahil napanood daw yung scandal, napanood. Alam mo yung parang scandal na yun, ah.
Mm, mm.
Diba? So, ibig sabihin, may, there's no such thing as bad publicity in a way.
Mm, mm.
Diba?
Hmm.
Tsaka yun nga, kami lahat sa <laughs> social media.
So ngayon, nandito ka na uli sa Famous But Poor.
Hindi.
Ano ba? Gulo mo naman.
<laughs> Kaya hindi ako makaano kung saan ako eh.
Hindi, sige, doon ka na, doon ka. Sige.
Kaloka.
Yun nga.
<laughs>
Oo.
So, ano ba? Uh, ako gusto ko famous but poor.
Totoo ba? Ayaw mo yumaman?
Oh, basta kailangan ko lang ng needs ko ah.
Hindi kaya nasasabi mo lang
Hmm.
I, I need a mansion.
yan?
<laughs>
I need a motherfucking sports car.
Oh, hindi. Oh, hindi.
Uh, <laughs>
<laughs> Normal lang daw na ano, na car.
uh, well, nothing wrong with normal car.
Oh.
I experienced
Nothing wrong. Nagugustuhan mo na, nagugustuhan mo na naman magkaroon ng van eh.
Feeling ko, alam mo, alam mo, feeling ko kasi,
hmm. Oh, next, nagsawa na rin ako sa nagsawa na ako sa sports car.
sports car.
Nakadalawa na ako eh.
Gusto na nga, minivan eh, Alphard.
Oh, oh.
Pero alam mo, sa totoo lang, feeling ko mas mabibigyan ng bigat tong discussion kapag ikaw yung nag-poor but famous at si Kuya Nomer yung nag, ano, anonymous and ano, rich.
Hmm.
Ay, ikaw muna, ano ka?
Ano ka?
<laughs>
Yan pa tinanong mo eh. Alam mo nang gusto niyan.
Ano, ano, ano?
Rich, pero tahimik lang.
Bakit?
Mm.
Oh, bakit?
Rich ba tahimik?
Oh, bakit?
Eh, ayaw mo naman sumikat eh.
<chuckles> Ano ba? Paano ba? Mas maganda naman yung rich but anonymous.
Quiet luxury, no?
Tapos, quiet luxury.
Mm.
Tapos yung influence ko, kahit hindi siya yung mas influence ng, alam mo, social media, let's say, ah, per se, ah.
Oo.
Mm-hmm.
But, yung influence ko, ako yung head nung, ano, no, nung mga billionaire. Wow! <chuckles> Oh, ito gawin mo. Oh, ito gawin mo. Oh, yan. I mean, kumbaga meron akong empire and dynasty na sila yung mag-i-influence.
Mm. Dynasty talaga.
<laughs>
So, ba, parang balak mo ma- ma- mabuhay ng parang balak mo mabuhay ng nine hundred years, ah.
Ayaw pa. Mananako pa.
<laughs> Oh, di ba? Parang, I mean, for example, yung pinapanood ko nga kasi na K-drama, kahit, kahit beggar siya sa ah, harap ng mga public, pero yung mga ki- kilalang tao, yung may-ari ng mga kung ano-anong malaking company, kilala siya.
Mm. Mm.
So, and yung family niya. So, nauutusan niya yung mga malalaking tao. Tapos parang nagtataka sila, uy, ba't nauutusan niya yun? Eh, beggar lang siya. So, parang gusto ko ng ganong mystery.
Mapanood nga yan. Parang ang interesting yan, eh.
Oo.
<laughs>
Pero nakita ko may mga commentary. Yun na nakikita ko sa all of a sudden
Mm-hmm.
Mm.
lumabas sa F Y P ko siguro dahil pinag-uusapan natin.
Mm.
Mm.
Lumabas na the worst thing that can happen to you is became become poor and famous.
Mm.
Parang gano'n, may mga
Mm.
Poor and fame.
narinig akong commentary na parang kilala ka na ano ka pa rin.
Why? Anong, anong, ano daw yung reasons nila?
Pero kasi In a way, nangyayari din naman kasi siya talaga eh. Totoo naman eh.
Oo, oo, hindi, hindi lahat ng famous
Nangyayari naman eh.
Pero real talk ha, ako as
mayaman, ha?
Oo.
a booking manager, ang dami kong talent na, <laughs> na famous, pero kailangan pa rin ng ano.
Oh, yun nga yun. Yun nga yung sinasabi ko.
Mm. Mm-hmm.
Nangyayari siya talaga.
So,
Pero sa akin, kaya siya nangyayari kasi obviously may mali. Ito kailangan mo lang itama.
Mm.
mm-hmm.
May mali sa either how you spend money, what do you think about money, baka may money blocks ka. Madami, madaming reason eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero I believe, I firmly believe na when you're famous, automatically, if kung meron ka nito ah, kasi madami naman famous pero sorry ah, pero wala nito.
Mm-hmm.
'Di ba? Pag meron ka nito, matik when you have the wisdom. Di ba si ano?
Mm-hmm.
Si Solomon.
Mm-hmm.
Pinili niya wisdom kaysa sa yaman. Pero putang ina, hindi lang yaman binigay.
Oh. Ano yung kwento nun? Ano yung kwento nun para sa kanila?
Kingdom.
Ano yung kwento nun para sa kanila?
Si Haring Solomon, the wisest man who ever lived.
Mm.
Yun nga, si Haring Solomon.
Mm.
Si Solomon, tinanong siya ng Diyos, anong gusto niya? Gusto mo ba, wi- ano? Lahat ng yaman, lahat ng kingdom, ibigay ko sa'yo.
Hmm.
O bibigyan kita ng wisdom.
Mm.
Ang pinili ni Solomon, wisdom.
Mm.
Pero todo yung wisdom niya. Nung nakuha niya yung wisdom, lahat. Halos buong mundo makuha na ni Solomon eh.
Mm.
Halos lahat ng empire ano kasi iba eh, iba yung iba yung wisdom, iba yung ano.
Mm.
Pero syempre kailangan mo ngayon dahil Age of Aquarius, kailangan balansein mo din yung puso mo. Hindi lang yung utak and puso.
Mm. Mm-hmm.
Kumbaga puso mo dapat mag work together yan. Hindi lang puro ka utak na sakupin natin to, sakupin
Mm. Cohered.
Hmm.
natin yan, sakup.
Mm.
Lagyan mo rin ng puso.
Only means wala pang wisdom yung tao.
Yun nga.
Oo.
Mm-hmm.
Oo.
Because, yun nga, as you know, Earth is a school of wisdom and the lesson is love.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, the more that you increase your wisdom, the, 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 the main purpose of, of, of pursuing wisdom so that you can love more.
Hmm.
The more na mamahalin mo yung kapwa mo.
Oo.
Diba? The more na may wisdom ka, the more na
Oh, the more na nagiging natural sa'yo magmahal ng kapwa kapag may wisdom ka.
yun.
Kaya naman tayo nagpapatayan kasi it's lack of wisdom eh.
Oo. Kaya pala yung love ko ngayon dumadami.
Hmm.
Ano, gusto kong i-
Hmm.
Mm.
ibigay sa lahat. Mga ganon. Yun yun.
So, nagkakaroon ka ng wisdom.
Tumataas na yung wisdom ko.
Oo.
Okay, tama. Thank you, thank you.
But going back dun sa dalawa, pa- parang yung dalawa kasi wala sa equation yung wisdom eh.
Ang hirap. Ang hirap talaga nun. Yung binibigay mong op- ang hirap.
'Di ba?
Masyadong
Poor, poor and famous, rich and anonymous, walang wisdom.
pero it happens nga talaga when you can be famous but you can still be poor.
Oh.
Alam naman natin yan.
Mm, mm.
Nakikita naman natin yung ano.
Mm-hmm.
Pero grabe kasi yung word na poor eh, no?
'Di ba?
Parang pag
Oo.
Mm-hmm.
sinabi kasi yung word na, pag sinabi yung word na poor, hindi ka lang poor sa monetary, pwedeng poor ka din sa kaalaman.
Oo.
'Di
Oo.
Mm-hmm.
ba?
Pero sa akin kasi ang definition ng poor, let's define poor.
Mm.
Sa akin ang definition ng poor,
Ay, may, may magandang usapan ngayon sa TikTok, no?
Hmm.
Kailan, paano mo nalaman nung bata ka na mahirap lang kayo?
<chuckles> Okay.
Oo.
eh, ako lumaki akong gano'n.
Kala ko mahirap lang kami.
Sinabi ng nanay mo, "Anak, mahirap lang tayo."
Ob oo, oo.
Oo! Oo! Yun ang sinabi sa akin.
<laughs> Kaloka naman niya.
Mahirap lang tayo. Ano na tayo, hindi natin afford yan.
Hmm.
Hindi, kaya nga doon nga siguro galing yung ano eh. I can't blame them.
Hmm, mm.
Ganun din siguro sila pinalaki.
Hmm.
Hmm.
Ano, pero put, di ba ngayon, <laughs> magagalit ka na lang eh. Masasabi mo ba poor ka? Di ba?
Hmm.
Ngayon na nalaman mong ano, hindi eh.
May wisdom ka.
Kumbaga para sa akin, ang, ang poor is basically hindi siya monetary eh.
Hmm.
Mm.
Comment kayo guys sa baba, ah, kung paano, kung meron kayong ganong storya, paano mo nalaman nung bata ka? Ano yung unang nagpaalam sa'yo na mahirap kayo nung bata ka? Parang gano'n.
Hmm.
I'll cite an example, sorry.
Mm.
Ah, yung isang nabasa ko sa TikTok, ang comment niya, ano, kumakain daw sila bagoong ang ulam.
Hmm.
Tapos nung dumating daw yung kapitbahay nila, yung nanay nila niligpit yung kinakain
Hmm. Okey.
para hindi makita ng kapitbahay nila na ang pagkain nila bagoong.
Oh.
Mm-hmm.
Diba?
Buti nga ngayon, bagoong na eh. Yung panahon natin, alam mo yung panahon natin?
Mm. Mm.
Alam mo yung target, yung sinasabi nila? Yung daliri mo, itatarget mo sa asin.
Mm. Mm. <laughs> Nasubukan ko lang naman,
Di ba? Asin, tubig, kanin, yun yung dati.
nasubukan ko lang naman yung ganun sa ano, sa inuman.
<chuckles>
Yung stork. Ang pulutan nyo, stork target. Gin tapos stork.
Oo. <laughs>
O kaya gin sigaw pag wala talagang pang ano, pang inom.
Sipol nga eh.
Gin sigaw. Alam mo yung gin sigaw?
<laughs> Sigaw.
Pag shot mo, woo! <laughs> Nung high school wala kayong pang-inom eh, no? Pero gusto niyo lang uminom.
Oo. Sipol nga, di ba? Pito pa eh, iba eh.
Mm.
Gin sipol.
So kayo, paano nyo nalaman na mahirap kayo nung bata kayo? Or paan, merong, meron ba na-instill sa inyo na, sa, sa, sa amin kasi, ngayon as I look back, ah, uh, nagsisipag naman ng parents ko eh. So for, uh, nakita ko yung time na, ano, na walang-wala pa kami.
Hmm.
Tsaka nakita ko yung time na nakabangon yung parents ko
Hmm.
Mm.
because of their pagsisikap. Pero nung, nung bata talaga ako, ah, binuhay kami ng nanay ko sa atsara eh.
Hmm. Hmm.
Nagbebenta siya ng atsara.
Mm.
Siguro nung panahon ng mga tatay natin.
Pero normal yun dati, yung ganong grind eh, no?
Oo. Oo, oo.
Normal nga.
Ngayon, pagka kinuwento mo ngayon yun, pang maalaala mo kaya na eh, no? Pero dati, normal na grind yun.
Oo. No? Hindi, hindi naman kasi dapat pinagkakahiya yan.
Mm. Mm.
Kahit nagtitinda ka na atsara, kung may factory ka ng atsara.
Mm.
Ano kasi grind nila dati Pluto in ako eh, Pluto in Scorpio yung grind, 'di ba? Nung mga pinanganak tayo, Pluto in Scorpio.
Ah, oo. Annihilation, Pluto Scorpio yung si...
Tsaka yung parang ano, Yun nga yung sabi ko, ang poor sa akin, poor yung mindset.
Hmm. Hmm.
Mm.
Hindi ka lang mahirap sa pera.
Mm. Mm.
Nagsimula yan lahat, kaya ka mahirap sa pera kasi yung utak mo, poor.
Mm.
Poor sa kaalaman, poor sa ano.
Mm.
Yung ano naman, ako, yung parents ko naman, hindi naman financially, sabi nila sa akin, yun ang poor.
Hmm.
Eh, mga politiko yung yung nanay mo, pamilya ng politiko, wag kang magpanggap na mahirap kayo.
Pero, <laughs> kaya nga! Kaya nga! <laughs> Kaya nga!
Oh. Pero in-instill sa'yo na mahirap, oo.
Kaya nga! Oo, mahirap. Yung G I. Joe, puta, kailangan kong pag-ipunan, bro.
Mm, mm.
Piso kada araw, three months para magkaroon ako ng G I. Joe. Piso. Kasi ninety pesos yung isang G I. Joe noon.
Oo.
Tapos, yun nga, ngayon nalaman ko, patatay ko, pag gobyerno nagtatrabaho, ano.
Mm.
Pero looking back, ngayon, naiintindihan ko. Dahil, dahil masinop sa pera, dahil maano. Pero yun nga, mali pa rin dahil kasi nanggagaling yung mga magulang natin sa scarcity.
Mm.
Hmm.
Oo.
Na mahirap ang pera. Ang pera, hindi na ano sa puno.
Mm.
Uh, mga ganon.
Oo, hindi ang pera hindi natin pinupulot.
Hindi natin pinupulot.
Mm, mm.
Kahit ano yan.
Mhm, mhm.
Ganyan, ganyan. Yung Marlboro Lights, pinakain sa akin kasi nagyoyosi daw ako.
Mm.
Eh, wala pa naman daw akong trabaho.
Oo, sinusunog mo yung pera.
Sinusunog ko yung pera ng tatay ko. Ganon. Mga ganon siya.
Oh, tsaka may may gano'n at tsaka 'di ba parang nung bata tayo sinasabi ano, ah, yung pera hindi mo madadala sa langit niyan.
Hmm. Hmm.
Mm.
Eh, ngayon na-instill ko, hindi ko na i-process yun nung bata ako. Ngayon pina-process ko, eh, talaga namang hindi mo madadala yung pera sa langit.
Hmm. Hmm.
Mm.
Pero if we follow that logic, eh di wag ka na mag-asawa. Yung asawa mo, hindi mo naman din madadala sa langit eh. Di ba? <laughs>
Mhm.
Pwede mo madala sa langit.
Oh.
Alam mo yan. <laughs> May paraan.
Kaya kasi
May shortcut para madala mo sa langit. Alam mo yan.
Ang galing ni Brian ah.
Pero going back, yu yun ba siguro yung dahilan kaya hindi ka pa nag-aasawa? Yan oh,
Bakit?
Kasi hindi madadala sa langit.
yung root. <laughs>
Dadalhin niya sa ibang paraan.
<laughs>
Pero going back, no, yung, yung mga points na binitawan ni Brian. Uh, to, to close this, ano, feeling ko ano siya eh.
Mm.
Walang, yung, yung duality nung pinagpipilian natin, walang pwede eh.
Hmm.
Kasi palaging may, it's not as,
Oo. May cut. Para si Dayan, pag napapayag ka, ganito, ayaw na lang niya sabihin, ayaw ka niya yumaman.
<laughs>
Mga ganon.
Uy, grabe ka naman.
si, Bra- si Dayan, marami, maraming ganyan yung mga random thought.
Sasabihin niya, pero kakain ka ng ganito, kakain ka ng putang ina.
<laughs>
Alam
Sabihin mo na lang ayaw mo. Madali pa eh. Pag-iisipin mo pa ako eh.
Alam mo 'pag bored kasi ako, nagpapa-contest kasi ako. Ito totoo 'to, ah. Kapag tinanong ko si Tio Bri, "Payag ka bibigyan kita ng ganyan, pero ito gagawin mo." Bi binib alam mo yun, binibigyan ko siya ng opportunity para magkapera. Pero <laughs>
Opportunity! Thank you ah!
<laughs> Pero ayaw naman niya.
Thank you ah! Thank you ah!
<laughs>
Putang ina yun. Kuma, gusto mo pera, pero kakain ka pansit canton sa inodoro.
Uh-huh.
<laughs>
Parang naalala ko yung katrabaho ko dati. Nagtanong sa akin dati.
Ah.
No, meron na gusto mo, tae na lasang ube o ube na lasang tae?
Ota.
<laughs> Shoutout sa'yo, Richard.
Wala.
Naalala kita.
Ayun.
Aquarius ba yung kaibigan mo?
Hindi, Aris yun eh.
<chuckles> Yung mga ganun kasing mga utak, mga Aquarius yun eh, yung mga what if.
Pero I guess, going back dun sa ano mo, dun sa tanong mo, it, uh, it's a study of black and white.
Mm.
It's a, it's a good exercise for our, uh, thoughts, 'di ba?
Mm. Uh-huh.
Mm, mm, mm.
It's a good, it's a, it's a good exercise to really study the polarity of the both.
Yeah. Mm.
But we're not here. Yung coexist is not here to study about polarity. We're not here to study about the black and white, but we're here to study the, the many gradients of gray.
Mm. Yan.
'Di ba?
Hmm.
So, I mean, siguro sa akin pa to close yung ano, tong, tong episode na to. Know that the kingdom of heaven is inside of you.
Hmm.
Yes.
'Di ba? Sinabi naman ni Jesus Christ.
Holy Spirit nasa iyo din.
Nasa iyo na ang Holy Spirit. Sabi nga niya, my peace I give you, I give I give you peace, my peace I give you. So binigay niya na yung peace. So nandun na yun.
Mm.
So you just have to tap into it.
Peace be upon you sa mga Islam.
'Di ba? Sabi ng Islam, 'di ba?
Oh.
So you have you just have to tap into it.
Mm-hmm.
No?
Mm.
So the kingdom of heaven is inside of you. The the diba sabi, seek ye first the kingdom of heaven, he shall give you the desires of your heart. 'Di ba?
Oh.
Yes.
So you just have to tap into it and everything else follows, no?
Hmm. Yep.
You seek first the kingdom of heaven. Kasi kung hindi mo gagawin yan, kung hindi mo gagawin yan, para kang, you're like a beggar sitting on a pot of gold
Hmm. Hmm.
and you're begging for pennies.
Mm-hmm.
Hindi mo alam na mayaman ka na.
Hmm.
Mm-hmm.
And naging hanap ka ng hanap pa rin sa labas, but you're already sitting on a pot of gold.
Kasi hanap ka pa rin ng hanap eh. May, may trillion ka na eh. Hindi mo
Hindi ko na
Hmm.
pa rin nakikita.
kailangan i-explain, gets na nila yon.
Oo.
Hmm.
So, that's it for episode thirty-eight.
Oh. Tsaka isa ring lesson siguro dito is uh, wag kang ano, wag mong wag mong i-judge ang isang tao based sa yaman, based sa sikat.
Uh, oh, mm.
Kasi lahat ng tao may kanya-kanyang yaman sa loob nila na hindi lang nila natatap.
Tama. Mm-hmm.
Alam mo yung parang ganun.
Or pwedeng, pwedeng sa judgment mo, sabi, hindi pa nila natatap, pero natap na pala nila. They just, they just chose na mamuhay ng payak.
Oh, natap na nila. Yes,
Hmm.
Mm.
exactly. Lalim nun, Pilipino pa yan.
No, meek, 'di ba?
Hmm.
Oh, meek. Ayun.
Simple. <chuckles>
Yun lang.
Thank you, Spirituality Team.
Oo.
Uh, F B page Spirituality Team kung gusto nyo ng readings from me or kay Mama G.
Yes. Yes.
And check out our products sa Spirituality Team page.
Kung gusto mong yumaman, eh, ito lang totoong pagyaman. Check out niyo yung mga lucky amulets namin, guys. Mga pampaswerte.
Oo.
Also, please feel free to rate, subscribe, and leave a review wherever you listen to your podcasts. That helps others find the show, and we greatly appreciate it.
Once again, we thank you for joining us on the Co Exist Podcast. We'll catch you in the next episode. And until then, love and light.